So mga kablog, nandito tayo ulit sa Tilapyan mga kablog. Samahan natin yung mga kasama natin, mga Indiano mga kablog na maglalambat mga kablog. Samahan natin kung makadali. O, nandito na mga kablog, bali nag-umpisa na po ang paglalambat nila mga kablog. Parang malasin yata kami ngayon, parang di kami makadali dahil parang hindi marunong. Oh, tingnan mo mga kablog, tamad, ayaw lumusob sa tubig. Parang naglalaro lang. Patay tayo. Sa yung lambat ang liit. Talagang di makadali to. Ito lumipat na sa kabila mga kablog. Bali subukan kung makakadali. Hinaabog na yung isda. Yung isda kasi nasa sa loob ng mga damo-damo. Diyan nagtatago yung mga isda dahil sa mainit. Nagtatago yung mga isda. Parang malasin yata kami ngayon. Parang hindi makadali kasi iba yung style. Mabagal. Kailangan to pang mabilisan mga kablog. Hindi ganito yung paghuli. Patay tayo, wala talaga kahit isa. Aywa, too much.
वही तो मैं बोला था, मना किया तो मैं आ गया।